Hi! Thank you for watching this video. Alam ko na excited ka nang malaman kung paano ako at ng mga kaibigan ko kumikita ng extra income in dollars gamit ang Facebook at internet sa tulong ng SWA Business. Bago ang lahat, ako nga pala si Mark Joven, isang dating OFW at isang dating call center agent na ngayon ay kumikita ng extra income in dollars gamit ang aking Facebook at internet. Okay, now, ipapakita ko sa iyo ng live ang aking account sa SWA website. Okay, makikita mo ngayon ang dashboard ng aming website. Magkakaroon ka ng ganito once sasali ka sa SWA Business. Makikita mo ngayon sa iyong screen ang total earning for this account, which is $900. That's around 37,000 pesos. Okay, ang mga sumusunod naman ay ilan lang sa mga kumita at kumikita na ng extra income in dollars gamit ang Facebook at internet.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Nakakatuwa, di ba? Nung una, naniwala lang kami at sumubok. Ang maganda, pwede ring mangyari sa'yo ang mga to. Ang tanong ko lang, gusto mo pa rin bang kumita ng extra income in dollars? Magiging open ka ba sa ipapakita ko sa iyong paraan kung paano kami kumikita ng extra income in dollars? If yes ang sagot mo, all you have to do is go to your Facebook account, then add and message me.
Audio Jungle. Audio Jungle.